Ang Awit chapter thirty-two verse three ay nagsasabi, "Nang hindi ko pa naihahayag ang aking mga pagkakasala, ako'y nanghina sa maghapong pagluha." Para sa mga tao ngayon, ang talatang ito ay nagpapahiwatig ng ilang mahahalagang bagay. Una, ang kahalagahan ng pakikipag-usap. The importance of communication. Kapag tayo ay nagdadala ng mabigat na pasanin, ang pagiging tahimik at pag-iwas sa pagbabahagi ng ating mga damdamin ay maaaring makapinsala sa ating kalusugan, parehong pisikal at emosyonal. Pangalawa, ang kapangyarihan ng pagsasalita, the power of speech. Ang pakikipag-usap sa isang kaibigan, kapamilya o therapist ay maaaring makatulong sa atin na maproseso ang ating mga damdamin at mahanap ang kaluwagan. Pangatlo, ang kahalagahan ng pagtitiwala, the importance of trust. Ang pagiging bukas sa isang taong mapagkakatiwalaan ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong makatanggap ng suporta at payo na makakatulong sa atin na malampasan ang mga hamon sa buhay. Pang-apat, ang kahalagahan ng pagpapatawad, the importance of forgiveness. Ang pananatili ng sama ng loob o galit ay maaaring magdulot ng matinding sakit. Ang pagpapatawad, kapwa sa ating sarili at sa iba, ay isang mahalagang hakbang sa pagpapagaling. Ako po si Brother Chris. Sa madaling salita, ang Awit chapter thirty-two verse three ay nagpapaalala sa atin na ang pagiging tahimik sa ating mga damdamin ay maaaring maging nakakasama. Ang pakikipag-usap, pagbabahagi ng ating mga karanasan sa mga kapatiran o kakilala at paghahanap ng suporta ay mahalagang hakbang sa pagpapanatili ng ating pisikal at emosyonal na kalusugan. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Glory to God. Amen.